Sa kapangyarihan ng Diyos, tinatawag ko ang Espiritu, nagpapasakit sa may katawan. Sino ka man, makipag-ugnayan ka sa akin. Sator Arepo Tenet, Opera Rotas, Deum Vos Viva Sanctum Inri, Yeshua Masiya, Emmanuel, Salvador del Mundo. Tuloy. O Dios en luz, que eres bendigado de Maritas, para que podemos multiplicar alcanzar las fronteras de nuestro Señor Jesucristo eternamente, a cambio de Santo. Amén. Sino ka mang espiritu nagpapasakit sa may katawan, ika'y makipag-ugnayan sa akin. Bigsak, et pasok. Oh, pwede tayo mag-usap? Ba't mo pinapasakitan tong batang to? Anong kasalanan nito? Kakalasin mo na to? Lalayo ka dyan sa katawan na yan. Sigurado ka? Ha? Ano ka, tao o elemento?
Elemento.
Elemento ka. O, eh, ba't pinapasakitan mo to? Ito yung buntis. Ha? Lakas ang boses, lakas. Procultis buho. Oh. Kakalasin mo na to. Ika'y elemento.
Oo.
Oh. Hindi mo na papasakitan tong batang to?
Oo.
Ha?
Oo.
Ano ka? Itim o puti? Tayo mag-usap.
Itim.
Itim. Oh. Ika'y lalabas na sa katawan na yan at hindi ka taga dyan, ha?
Oo.
Sigurado ka?
Oo.
Oh, ito yung sapi sa loob na nga niya. Kaya taas yung daliri. Oh. Hindi mo na to babalikan, ha?
Oo.
Saan ka nakatira dun sa lugar na to? Ha?
Gubat.
Saan?
Gubat.
Sa gubat. Magubat ba sa inyo?
Opo.
Oh, kayo ba'y marami?
Madami.
Oh. Eh, ba't mo naman ginanito tong batang to? Ito ba'y may nagawa sa inyong kasalanan?
Wala.
Wala. Nakursunadaan nyo lang.
Oo.
Opo. Kayo ilalayo na sa katawan na to, ha?
Oo.
Wala na kayong pipinsalain.
Oo.
Kahit na sino, ha?
Oo.
Tayo nag-uusap na maayos, ha?
Oo.
Sige. Krusak Martabaram, Panturi Subabaragnas, Deus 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 na. Patay na espiritu nagpapasakit sa may katawan. Patay. Oh, Dagos. Sauli. Neng. Okay, tanggalin mo.
Oy, engkanto. Grabe to ang engkanto, totol. Neng, Gila. Tingin sa mata. Okay ka lang? Tingnan mo, gumanda yung aura mo. Ano ka, kuya? Oh, wala na sapi. Maganda na ulit. Oh, ano? Oh, wala na. Ganun lang. Huwag yung pahit-pahit lang. Kailangan pagpatigin yung espiritu. Ang daliri mo ganyan kahaba kanina, ha? Ganyan na kanina. Yung gitna. Ayan, ayan. Pagdidikit mo ganyan yung gitna ulit. O, wala na. Pantay na. Kanina mahaba. Yung pantay na lahat ng buhok. O, nakita niyo kanina yan, ha? O, galing ka na. Tutulungan mo sarili mo, ha? O, tanggal na patanggal mo yung mental. Bata. Ganun lang. Kasi lang dapat. Dapat dinala niyo na agad dito para tapos na ang problema.
Taga Dolores, Quezon pa po yung mga yun eh.
Ah, Dolores.
Noon pa po namin ngayon.
Oy, ang dami rin pumupunta rito ng Dolores. Yung iba nga, nagagamot pa. Oh, galing ka na, Neng. O, tignan mo yung itsura mo kanina, itim na itim. O, ngayon, wala na. Putla ka na. O, wala na eh.
Okay.